Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga babaeng hindi dapat pakasalan o asawahin ng lalaki. Narito ang mga munting tips o payo para sa mga lalaki lalo na kapag may karelasyon o jowa kang babae. Dapat malaman nyo mga kalalakihan para hindi kayo magsisi sa bandang huli. Narito ang mga tips. Una, babaeng may bisyo, tulad sa sugal, kahit lucky nine lang yan ay hindi nyo dapat pakasalan ng isang babae. Mas lalo na kung mahilig sa bingo, online bingo, at kung ano-ano pang klaseng sugal na bisyo ng isang babae. Pangalawa ay mahilig makipagkwentuhan sa labas. Yung tipong bibili lang ng suka sa tindahan ay kung saan-saan kanto nakikipagkwentuhan, humihinto na parang tren kapag may makitang tao kahit hindi kakilala ay hihinto at makikipagkwentuhan sa labas, ayaw agad umuwi pagkatapos bumili sa tindahan. Yan dapat iwasan ng mga lalaki. Pangatlo ay bungangerang babae. Ang pangit sa isang babae na parang embornal, parang basura ang bunganga. Parang si Tulfo ang bunganga na mahilig magmura. Hindi dapat yan pakasalan ng ganong babae. Pang-apat ay mahilig tumambay sa labas, nakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Nakikipagchismisan sa mga tao. Hindi pa nga siya nakakapaglinis ng bahay ay tumatambay na sa labas naghahanap ng kakwentuhan. Puro bunganga. Hindi pa nga nakakaligo, hindi pa nga nakakapaglinis ng kanyang katawan ay tumatambay na agad sa labas. Ayaw maglinis ng bahay, ayaw mag-asikaso sa gawaing bahay. Ang gusto lang niya ay tumambay sa kanto. Hindi nyo dapat pakasalan yan. Kawawa lang kayong mga lalaki. Naalala ko yung kapitbahay namin si Aling Inday, palaging nasa labas ng kanilang bahay. Pagdating ng mister niya galing sa pag-P P D cab ay walang nadatnan na sinaing. Kaya ang ginawa ni Mang Rudy ay nagsisigaw, hinampas ang kaldero kasi wala siyang nadatnan na sinaing sa bahay. Kasi ang misis niyang si Aling Inday ay nasa labas nakikipagchismisan sa kapitbahay. Panglima ay friendly sa mga lalaki. Yung tipong kapag nakakakita ng lalaki na medyo may hitsura ay nagsasalita agad ng wow ang gwapo. Kinikilig kapag nakakakita ng gwapong lalaki. Sigurado ako niyan machuchakchak yan ng ibang lalaki. Kaya iwasan ang mga ganong babae, sasakit lang ang ulo mo sa ganong babae.
Pang-anim ay naninigarilyo, may bisyo. Yan dapat iwasan ang babaeng may ganong bisyo sa katawan. Delikadong babae yan. Kapag naging asawa mo yan, ultimo pambili ng bigas sa pamilya ay ibibili niya ng bisyo niya. Pangpito ay umiinom. Ang babaeng umiinom ay delikado yan. Lalo na kapag may kajamang, kainuman ng ibang tao. Sigurado yan machuchorva yan ng ibang lalaki. Ultimo pambili ng bigas at ulam sa pamilya ay ibibili niya ng alak para sa bisyo niya. Pangwalo ay babaeng mahilig sa barkada. May asawa na nakikipagbarkada pa, lalo na kung ang kabarkada ay mga lalaki. Maski sabihin pa yan babae ang barkada niya, pangit pa rin yan. Ayaw lumagi o pumirmi sa bahay. Gusto niya nasa barkada lagi siya. Kapag sinuwi mo ay magagalit. Nagbubunganga agad. Kapag ganon ang isang babae, sigurado ako na majejerjer yan ng ibang lalaki. Pangsyam ay babaeng may tato sa katawan. Kasi ang matinong babae ay hindi yan magpapatato sa katawan. Mantakin mo pati katawan niya ay ginagawang billboard. Ang sagwa ang pangit sa isang babae na may tattoo sa katawan. Ang arte pa, feeling nila ang may tato sa katawan ay mabuti. Hindi nila alam na ang babaeng tadtad ng tato sa katawan ay mababa ang tingin ng mga matitinong tao. Ang akala nila kapag may tato sa katawan ay napakaganda, napakatalino na nila. Hindi nila alam na ang babaeng may tato sa katawan ay bad image yan. Ang A R T pa ng mga yan, pa-English-English pa. Ang alam lang naman na English ay thank you so much, judgmental, basically, actually, really, sobra siya, grabe siya, yan ang mga katangian ng mga malalanding mga babae. Pangsampu ay no long time relationship, palaging nakikipaghiwalay sa karelasyon na parang damit kung magpalit ng lalaki. Ang gusto niya ay palaging iba ang karelasyon. Diyan siya nag-e-enjoy pa iba-iba ang karelasyon. Mga ganon tipong babae ay hindi dapat yan pakasalan. Sasakit lang ang ulo ninyong mga lalaki kapag ang naging asawa nyo ay may ganong katangian na babae. Baka matulad kayo kay Judas na nagbigti sa konsumisyon. Kaya mag-isip-isip na kayong mga lalaki, iwasan nyo na ang mga ganong pag-uugali ang mga jowa girlfriend nyo bago pa man mahuli ang lahat. Ang pagsisisi ay laging nasa huli. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.